Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, arrest warrant laban kay Senator Bato dela Rosa hindi kinumpirma ng I C C. three hundred twelve na eskwelahan nagtamo ng pinsala sa pananalasa ng Bagyong Uwan. fifteen thousand na pulis ide-deploy sa I N C rally sa November sixteen to eighteen.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Hindi kinumpirma ng International Criminal Court o I C C ang mga ulat na naglabas ito ng warrant of arrest laban kay Senator Ronald Bato dela Rosa kaugnay ng giyera kontra droga ng Administrasyong Duterte. Ayon kay I C C spokesperson Fadi El Abdallah, tanging ang kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang binuksan ng I C C. Binigyang diin din ito na ang mga opisyal na update mula sa korte ay maaari lamang maberipika sa pamamagitan ng kanilang official communications channel at press release. Noong nakaraang linggo nang isiniwalat ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na naglabas na umano ng warrant of arrest ang I C C laban kay De La Rosa na nooy P N P chief sa panahon ni Duterte. Mahigit one thousand eight hundred na silid-aralan sa hindi bababa sa three hundred twelve na pampublikong paaralan ang nasira matapos ang pananalasa ng Bagyong Uwan sa Luzon ayon sa ulat ng Department of Education o DepEd. Batay sa datos ng ahensya, one thousand one hundred eighty-two na silid-aralan ang nagtamo ng bahagyang pinsala, three hundred sixty-six ang malubha ang pagkasira at two hundred sixty-one naman ang tuluyang nawasak. Kabilang sa mga pinakamatinding naapektuhan ng mga rehiyon ng Bicol, Calabarzon at Cordillera Administrative Region o C A R. Iniulat din ng ahensya na five thousand five hundred seventy-two na silid-aralan sa one thousand seventy-two na paaralan sa labing isang rehiyon ang pansamantalang ginagamit bilang mga evacuation center para sa mga pamilyang naapektuhan ng bagyo. Naglaan naman ang kagawaran ng twenty point two million pesos para sa cleanup at clearing operations at fifty-seven point nine million pesos naman para sa minor repairs. Dagdag pa rito, binigyang prioridad ng DepEd ang pagpapatupad ng Alternative Delivery Modes o A D M sa mga paaralang pansamantalang sarado, kabilang ang paggamit ng Dynamic Learning Program at iba pang A D M modalities. Magde-deploy ang Philippine National Police o P N P ng mahigit fifteen thousand na pulis sa tatlong araw na rally ng Iglesia ni Cristo o I N C na gaganapin sa iba't ibang lugar sa Metro Manila mula Nobyembre sixteen hanggang eighteen. Ayon sa P N P, babantayan ng mga pulis sa mga lugar tulad ng EDSA Shrine, Senado, People Power Monument, House of Representatives, Quirino Grandstand, Liwasang Bonifacio at Malacañang Park. Saad naman ng Manila Police District na wala itong na-monitor na banta kaugnay ng rally at hinihintay pa nila ang mga detalye sa nakatakdang protesta mula sa organizers para matiyak ang kaayusan at kaligtasan. Inaasahan ng pulisya na three hundred thousand ang dadalo kada araw at nanawagan ito sa publiko na maging responsable sa kanilang pakikilahok sa nasabing pagtitipon. Ang nasabing rally ay para ipanawagan ng transparency at better democracy sa gitna ng mga isyu sa katiwalian sa gobyerno. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Linon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.